Ito mga ka-sniper, oh, medyo malawak din ito. Itong lugar na to. Ito ay damuhan. Tapos may ilang puno ng papaya. Palibot naman ito ng bakod. Palibot ito ng bakod. Ito na sa kapitbahay nila. Eh, sayang naman yung lupa kung hindi papakinabangan. Kaya inusap namin ni Chong na taniman ng kamote. Pinaararo ito nung isang araw. Hindi ko lang na-video at ako ay nagpunta ng Lucena. Andito na yung mga pantanim namin. Bukas tatanim ng umaga. Ito ay kamoteng baging. Ang ganda, marami. Tapos may sili pa dito. Oh. Siling labuyo. Ito mga sniper, malawak-lawak dito. Nandun yung bahay ng may-ari ng lupa. Sayang naman nga daw at kung hindi mapapakinabangan. Tapos may tanim sila doon pechay. Malawak-lawak din ito. Makakailang sakong kamote dito pag naayos. Pag nag-ani. Mga 3 months lang naman ito ang kamote. Tapos merong kaunting lupa dito ang bakante. Tinaniman naman ni Chong ng kamoteng kahoy or balinghoy yung tawag sa amin. Buti Chong, nandun na pala, naka-ready na yung pantanim natin bukas ano.
Ano ah, ako ah.
Dalawang sakong pantanim na kamoteng baging. Ito naman kamoteng kahoy. Ilang hanay din ito.
Binawasan ko na yung audio. Maamba rin
Ang similya nito yung galing do sa kaingin namin do sa bundok. Pero nakuha mo ng laman.
Hindi.
Pinutol mo laang.
Kumbaga yung puno ko ng mga lima.
Oh.
Kinuha ko yung isa.
Ayos ano.
Para may pantanim na ako.
Sige mga ka-sniper, update update lang ulit dito sa aming bagong taniman naman. Medyo hindi na masyado kabiyakin yung kalabasa doon. Tabas-tabas na lang sa paligid. Kaya dito naman kami magpapakabala, mahigit na kalapit lang ng bahay. Pero kagagaling lang namin doon kanina, kami nag-spray ng pamatay kulisap. Tsaka nagtabas palibot nung ano, kalabasa para yung ugat makagapang sa lupa, hindi sa damo. Ito mga ka-sniper, oh, pinaplangketa na ni T'yong Amadz. Para bukas ay handa na pagtatanim namin. Ganun ganun lang yan, oh. Kamay na lang yung papambaon bukas. Ano nga ngayon akong bayabas? Hindi akong bayabas, oh. Ang panungkit.
Mga ka-sniper, halos lang lahat na rin yung aming linangketa na pantanim para bukas. Yun ay maya-maya na meron kaming kausap na tao doon sa itaas. Yun pa yung pananim namin. Bukas na lang yan ibubugsok. Kumbaga ay prepare lang ngayon, prepare. Hanggang doon lang yan, doon sa may mga green na yun, mga petsa yun o mustasa. Hanggang doon sa dulo. Okay, bukas na lang ulit.